Hi guys! Welcome back to my vlog. Good morning! This is M P L P, My Poor Life in the Philippines. So today's quick vlog lang guys tayo. Kasi isa lang yung sasabihin ko. Pagkagising ko nitong umaga guys, naisipan ko mag-check ng analytics dito sa YouTube ko. Tapos, I found out, ang dami ko palang ano, mga lumang video na dati ay ano, monetized, I mean, um, naka-able yung mon- monetized, kumikita ako sa mga views niya. Pero ngayon hindi na kasi copyrighted siya. And ang reason kung bakit siya copyrighted guys ay dahil sa lahat ng mga lumang, lumang video ko, copyrighted siya dahil sa mga music na ginamit ko. Yung music naman na ginagamit ko guys, ano yung, yung sa audio library ng YouTube, which is ina-allow naman nila yon na hindi ka magkaka-trouble, di ba? Basta i- maglagay ka lang ng proper na disclaimer. So ginawa ko rin naman yun guys, nag-proper disclaimer naman ako tulad ng ginagawa ng ibang vlogger. Pero eto talaga siya guys, pag, na, pag naluma na yung video like one year o two years, nagka-copyright na siya guys. So mula nun, siguro mga last year, hindi na ako gumagamit ng mga music sa, sa vlog ko. Pure speech ko na lang talaga. Minsan, nagvo-voice over ako. So guys, kung, kung gumagamit kayo ng audio library, yung mga music sa audio library, nako, tigil nyo na yan. Kasi pagdating ng two years or pag nagluma ang video mo, min-, minsan kasi nag-, naghahatak, pag, pag nagluluma yung video, naghahatak na siya ng mga views. So sayang kasi yung views, alam nyo naman, yung one thousand, yung one thousand views, point fifteen dollars na yun. Point fifteen to point twenty, depende. Eh sayang eh, paano kung nakahatak ng fifteen thousand views? Sayang na rin. Diba? So that's all for today guys. Bye! Don't forget to subscribe.